Hi mga Sezzz! Welcome back to my channel. It's me, Jen, again. And for today's video, medyo yayamanin ang video na to dahil tayo ay mag-get ready with me with this one, yung mini haul ko ng Y S L. O, diba? So, if gusto nyo malaman kung ano mga pinamili ko, mga kalaman ng karamihan, and also kung gusto nyo malaman if worth it ba yung mga binili ko or nagsayang lang ako ng pera, <laughs> then just keep on watching! Yeah, baby! <laughs> So, yun na nga mga ses, tayo ay mag-Y S L haul. Mini haul lang naman to, hindi naman to yung bonggang-bonggang haul talaga. Pero makakagawa tayo ng isang makeup look for this, um, makeups na binili ko sa Japan. And again, ang total nito is thirty thousand yen or pag kinonvert mo, eleven thousand three hundred pesos sa atin. Okay? So, isa-isahin na natin kung ano ba itong mga pinamili ko sa Y S L. So, ayun, Y S L na lang kasi medyo mahirap siyang i-pronounce. Yves Saint Laurent. Ganun ba yon? Correct me if I'm wrong. Pero anyways, mas okay na yung Y S L, diba? So, unahin natin sa listahan. Ayan, si cushion. Ito yung cushion nila. Nakagawa na ako ng video nito sa TikTok, but wala yung parang review-review. Talaga, tinry ko lang muna siya. So, feeling ko naman, nagustuhan ko siya kasi ginagamit ko pa rin siya. And this one is nine thousand seven hundred yen or three thousand seven hundred pesos. Ayan. Kinonvert ko na para sa inyo mga sis. So, this is their cushion. Um, nakalagay dito, it's their Couture Cushion Foundation. Ang shade na binigay sa akin ni ate girl na nambudol sa akin doon is shade thirty-five. This one has S P F twenty-three and P A plus plus. Tapos, twelve months mo siyang pwedeng gamitin. And, Diyos ko naman, mga sis, tignan niyo naman yung packaging. Napakaganda, diba? Refillable naman ni Techiwa. Tama ba? Oo, refillable ata to. Alam ko, refillable. Oo, refillable siya. <laughs> Kinabahan. Refillable siya. Tapos, bumili din ako ng extra na puff. Ito. Ayan, bumili din ako ng extra. three hundred pesos to or eight hundred yen. Additional ako nito. Para nga doon sa libreng pabango. Kung napanood niyo yung TikTok ko na yon. But yeah, bumili din ako para, alam mo yun, hygiene, syempre, di ba? Parang kapag ito sobrang na use and abuse mo na, kadiri na talaga siya. But anyways, ayan, ganyan siya. May mirror, syempre. Tapos, andito yung product, o, diba? So now, gamitin na natin siya. Just a normal, ano lang, normal na cushion naman siya. Normal na cushion siya. Yung coverage niya is nasa medium coverage. Tapos, pwede mo siyang i-build. Very lightweight. Ang finish niya is nasa, uh, demi-matte. Demi-matte finish siya. So, super bet. Ito, papakita ko sa inyo. Yan yung chismis natin, diba? So, Ganyanin mo lang siya. Natakpan naman siya. Pero hindi siya yung takip na takip talaga na full coverage. So, kakailanganin mo siya ng lagyan ng color corrector or ng concealer pa. Pero ayan, papakita ko lang muna sa inyo kung paano siya nang siya lang talaga. Walang primer, skin prep lang ako mga sis. And ganyan siya. Super lightweight. Kaya bet na bet ko. Alam niyo naman, gusto ko hanggat kaya, very lightweight lang siya. And ayan, ang dali lang niya i-apply. Pak, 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 pak lang yan. Ganyan. And in fairness naman ha, dun sa mga dark spots or acne marks ko kasi ngayon, as in malala yung pigmentation niya. Like look oh. Pero, this cushion is giving. Kailangan niya maging giving kasi mahal din siya, no? So, may scent siya, pero hindi siya yung powerful na scent. Mas powerful pa rin yung scent ng mga Dior, Chanel, and also Gucci na mga base or makeup. Ito, saktuhan lang siya. Hindi siya yung boom boom pow talaga. Which is okay. Kasi, di ba yung iba, ayaw ng sobrang mabango. Na parang kala mo, ipabango yung binili mo. Ayan, ganyan siya, oh. Ganda ng finish niya, di ba? Blend lang natin. Di ba? Balat kung balat mo lang talaga. Tapos, hindi siya yung nagmo-move na mga cushion. Kasi may mga cushion na pagkalagay mo pa lang, nagmo-move na, di ba? Ito hindi. Dapat lang, kasi mahal siya. Charot. Ayan, blend-blend ka lang dyan. Tampal-tampalin mo lang yung mukha. Tampal-tampalin mo ng Y S L. Pak, pak, pak. So, ganyan siya mga sis. It's giving balat kung balat mo lang talaga. So, this one, this cushion is a boosh for me. I like it. I love it. I highly recommend it if gusto mong mag-level up sa iyong cushion era, then you can try this Y S L na cushion nila kasi very bug siya. Sa mga magtatanong if it's long wearing, it's long wearing basta iset mo siya ng powder and ng setting spray na boosh. So again, this is the Y S L cushion. So next naman is this one. This is their parang corrector slash concealer nila. But this concealer, hindi siya yung boom boom pow na coverage talaga. Ang finish niya, kasi ang hiningi ko sa kanila is yung medyo dewy yung finish or healthy yung finish niya. Hindi kasi, hindi ko kasi bet yung mga soft matte or matte na finish na boom boom pow yung coverage. Parang hindi ko siya kailangan sa buhay ko ngayon kasi may NARS naman ako. Kasi yun yung ino-offer nila sa akin, yung bagong concealer nila na full coverage and talagang boom boom pow. Kaso ano eh, ang drying niya sa akin. Tinry kong iswatch dito sa kamay ko and medyo drying siya. Kung drying na siya dito sa kamay ko, ano pa dito sa under eyes, diba? So, pass ako doon. Kaya ito yung hiningi ko sa kanila. Hiningi, <laughs> binili ko sa kanila. This one is six thousand yen or two thousand two hundred pesos siya. So, sabi nila sa akin nun, pagkabili ko, um, kailangan i-pump ko daw to ng mga thirty times bago may lumabas na product, which is totoo nga ang chismis, ganun pala talaga. And ayan, medyo hindi lang siya hygienic kasi syempre ganyan, tapos ila-apply mo na sa eyes mo, ay under eyes mo, 'di ba? Pero, eh, ganun talaga. So, pupunas-punasan mo na lang siya muna pagkatapos mo gamitin and bago mo siya gamitin, 'di ba? So, pump-pump mo lang ng ganyan. Tapos, ang shade ko dito is, anong shade binigay sa akin? Number two. Shade number two. This one, hindi mo siya i-expect na concealer na concealer ha. Para siyang brightening or brightener. So, hindi siya yung pang spot conceal. Pang ano siya? Pang brighten siya ng iyong face. Dito din daw, pwede yan. And dito. Ayan, dito din. Kung gusto mong i-highlight. Kung ano yung mga gusto mong i-highlight sa part ng face mo. So, papakita ko sa inyo. Itong side lang muna para ma-differentiate natin. Differentiate talaga. May pag ganun kami sa Jen. So, ito na lang din gagamitin kong cushion. Ayan. Mm. Diba? Nakita yung difference niya? Very lightweight lang siya. Hindi ka hihingi sa kanya ng bumbum paw na coverage. Yung freshness and brightening ang atake niya. Yung ibibigay niya sa'yo. Gets? Ayan. Bogs. Diba? Ang laki ng difference niya. So, pwede mo itong ihalo sa favorite mo na concealer. Ayan. Ganyan mo lang siya. Tapos, andi dito. Or hindi ba minsan dito gusto natin ma-brighten dito. And dito. Ayan. Carry yung ganyan. Okay, so blend na natin to. Hindi na muna ako naghalo ng concealer ngayon kasi para makita niyo yung performance nitong brightening concealer nila or corrector. Ayan. Ang dami actually magaganda dun sa Y S L. Pero ang mahal. <laughs> Kaya ito muna. <laughs> Para ma-experience lang natin, di ba? Oh, look at that naman. Parang ang fresh-fresh ko lang. Hmm. But definitely, hindi siya pang spot conceal. <laughs> Pang freshness atake lang siya. So, pang spot conceal natin is si NARS pa rin talaga. Walang tatalo po kay NARS. But look at that. Freshness galore na ang ses nyo. So, again, ganyan yung kanilang corrector. Ayan. Number two to. Sa mga magtatanong.
Tada! This one is a books for me, pero hindi siya yung parang kailangan na kailangan mo sa buhay mo kasi, alam mo yun, madami namang ma- makakagawa nito. Like, kuha ka lang ng mas brighter shade or lighter shade ng skin tone mo, some favorite mo na concealer, then okay na din yun. But, if gusto mo mag-explore ng mga luxury makeup, go for gold kasi maganda siya. So, ganyan na siya mga sis. Pag sinet mo ng powder, I use yung Laura Mercier na loose powder. Then, nag-lashes lang ako ng Doro Lab. Then, mga sis, eto na. Eto na ang dahilan kung ba't naman talaga tayo bibili doon sa Y S L. Eto lang dapat bibilin ko, pero bugsh. Nagpatong-patong na, nabudol tayo. But, hmm, sobrang ganda din ito. Tignan nyo naman, oh. Ang ganda ng packaging, no? This one is how much? seven thousand six hundred yen or two thousand eight hundred pesos. Or round off natin two nine. two nine to. Ang ganda. Tignan nyo naman yung packaging. Mm, ganda-ganda. Tapos ang daming magagandang shade. Kaso nga lang yung dalawang isa pang gusto ko talaga, sold out siya. Nga nga tayo. But eto, ang ganda din. Ito daw yung pinakabagay sa akin. Sabi ni ate girl doon, syempre nagpa-uto tayo. This is in the shade zero six. Let's see. Ay, actually nakita ko na siya. Doon sa video din nakita niyo. Tapos ganito siya maglagay, oh, mga sis. Gaganyan-ganyan ka, diba? Ganyan-ganyan. Tap-tap mo. Tapos ganito siya maglagay, oh. Shing. Ay, shing, shing, shing. Ganyan siya maglagay. Very gentle sila maglagay doon. Tapos sabi, smile. Ayun, ito niyo, nakikita niyo. Very, very subtle. Very, ano lang siya. Natural tingnan. Yung mga makeup artist talaga, alam mo, ganyan-ganyan. Para silang mga painter. Ako parang <laughs> batang nagpe-paint. Pero yan, ang ganda niya. Oh, oh, look. Oh my God, ang ganda sa personal. Mga sis, pati dito, ang ganda. Oh. Pag in-apply nyo to, make sure nakaset na kayo ng powder sa ilalim, yung base nyo. Kasi ganun yung ginawa niya. Ayan. Look, ang ganda, oh. Hmm? Meron? Wala. Perfect. Ayan, sa kabila, mga sis. Napakaganda nitong blush na to. Hindi ako nagsisi sa pagbili sa kanya. Look at that. Ang ganda-ganda. Fresh, diba? Mm! Grabe, kung nakikita niyo lang siya in person. Ang ganda. Ang ganda ko! Then, last na budol is this one. Lip tint nila to. This is five thousand nine hundred yen. And kapag kinonvert natin, it's two thousand two hundred pesos. So, ang ganda ng packaging. And ginechiwa siya.
Wait. Ayan. Alam niyo naman na ganyan yung mga atake ko, di ba? <laughs> So, ang shade nito is two three one. Hindi ko na lang mabasa kung anong shade talaga niya. Basta two three one. Kasi, ay, kakaiba yung ano niya, applicator. Look, oh. Bango. So, ayan. Lalagay na natin siya sa lips natin. Oh my gosh. Ito din yung nilagay ni Ate Girl sa akin. Kaya, binili ko siya. Sabi siguro ni Ate Girl dun sa O Y S L. Ang, ang bilis mabudol nito babaeng to. Hindi niya alam, magaling din ako mabudol. Masalamat siya, wala siya sa Pilipinas. Kung nasa Pilipinas siya, nabudol ko din siya. Easy. Ang ganda. Ang ganda ng shape ng ano niya. Tingnan niya. Ano yan? Perfect. Ang perfect. Magaan siya sa labi. Mm, ganda. Alam mo, naisip ko, lagay ko na lang din to sa lids ko. Oh my God, ang ganda. Perfect. Love it. Ang ganda. Hmm. So, ayan. Ganyan siya, mga sis, with my hair. With my hair! O, diba? Ayan, ang ganda-ganda. Bugs na bugs siya. So, isa-isahin natin. This one for the cushion, super bugs siya. Super, pwede siyang kailangan niyo siya sa buhay niyo. If gusto niyo yung mga base na very lightweight and freshness lang, parang balat kung balat. Look at that, diba? Sobrang ganda nito. Pero syempre, hindi siya yung kailangan mo sa buhay na parang life and death situation. Charot. Pero alam mo yun, kapag gusto mo mag-level up sa iyong cushion era, then go for gold kapag may extra. And if kaya nyo nang bilhin, go for this one. Ang ganda niya and refillable siya. So, hindi mo kailangan bilhin yung isang ganito lagi, diba? So, mas makakatipid ka if nagustuhan mo yung formula niya. And then for the blush, yung main reason kung ba't tayo nag-Y S L talaga is, alam niyo na, sagot ko dyan, super perfection. I love it so much. Bugs na bugs talaga to. Then for this one naman, mga ses, pwede kayo mag-pass dito. Hindi niyo siya super kailangan sa buhay niyo. Ano pa ba? Ay, sa lips. Super nice. Ang ganda niya. I love it. Long wearing din siya. And ayun, yun lang. Yun lang naman yung pinamili ko. And overall, nine over ten siya sa akin. Ang ganda ni Y S L. So, ayun lang mga ses. I hope na gusto niyo itong video na to with Y S L. And comment lang kayo if ano pang mga luxury or high-end products na gusto niyo i-review or i-try natin. Okay? So, ayun lang. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel mga ses. Bye!